Maraming nagtatanong kung ano nga ba daw ang trabaho ng asawa ko.
Laban naman, patapos ng construction.
Ito, una, naglalaba, tagalaba siya. Kwento ko lang dati, um, bago pa lang kami mag-asawa ng asawa ko, talagang magkatulong na kami maglaba kasi doon kami naglalaba sa, sa may sapa. So, siya yung nagbubuhat syempre. Tapos, most of the time, siya yung taga-banlaw.
Wala daw na ginhimo.
Ako yung taga-sabon.
Construction ako guys.
Kwento ko lang din, ito last year tong video na to, ngayon ko lang na-upload. Itong kusina na to, siya yung gumagawa. And alam nyo ba na itong bahay na pinatayo niya is sariling gawa niya? Take note guys, hindi siya nag-aral o wala siyang experience na maging helper or maging panday, kumbaga sa amin. Pero natuto na lang siya dahil sa pagiging malikhain niya.
Jadi mo guys.
Wala pa talaga kasi akong budget para magpagawa talaga ng bahay. So, mas may inuna pa ako kumpara sa pagpapagawa ng bahay. So, ayan guys. So, marunong naman siya kahit papaano gumawa ng bahay kubo. Kwento ko lang din sa inyo dati, siguro ko buntis ako ng mga five months or seven months sa aking panganay na si Christian. Tapos, pumunta kami ng ano nila, ng nyugan nila, doon sa farm nila.
Hindi na. Pira na ka minuto?
Malapit lang din naman sa barangay, hindi masyadong malayo.
What?
Parang ilang hakbang lang din nasa kanila na, sa kanilang farm na.
one minute and thirty.
Tapos, gumawa din siya ng bahay kubo noon. Tapos, yun. So, ito guys, video to last year nung nab- nagbakasyon ako.
Mamay himo mo.
Tapos, nakaratay lang talaga ako dyan sa higaan.
Raid nga nano.
Masama talagang pakiramdam ko dyan sa mga close friend ko o kamag-anak ko.
Raid nga nano. Araod nga nano.
Alam nila yung nangyari sa akin, na positive ako.
Kanayat.
Tapos, ayan nga, sabi ko parang gusto kong kumain ng tawag sa amin iraid.
Tanong ka man hibaro maghimos eh.
Ano ba ang tawag dun sa Maynila?
Hmm, to?
Maruya. Maruya.
Manin bago kita mag-asawa nag-iraid ka na, di ba?
So, ayan. Sa pagdating sa mga ganyan, siya yung gumagawa, no?
Lika.
Pero habang gumagawa siya niyan, ini-entertain ko yan, kinakausap ko yan para hindi siya mabored. Kaya kung ano-ano yung pinag-uusapan namin dyan.
Namo pa?
That's parang normal naming conversation yan.
Ako na may tanom.
So, mahilig yan talaga magpatawa. So, ako naman yun talagang wala sa mood minsan.
Hmm, kambang Charlie.
Ayun, that's it. So, yun pala yung pinaka second floor, second floor, yung baw-baw-baw tawag sa amin dyan sa Waray.
<laughs> Okay, ko dalagan may tanom kay may
Ginawa niya lang din yan. So, galing niya. Magaling siyang gumawa ng bahay kahit papaano.
Hindi niya lang malit sa ako.
Hmm. <laughs>
So, ayan. Marami kaming pinagtsikahan dyan.
Pero pagyungkag.
As in. Alam nyo guys, masipag talaga yan magganyan siya kasi meron talaga siyang purpose dyan. Meron siyang part ng ganyan na gustong-gusto niya. 'Di ba kapag ka piniga mo na yan, meron siyang parang tiny, tiny, ano bang tawag doon?
Kasi mas ito na naghimuon.
Tiny thing na para siyang taya. Taya tawag sa amin sa Waray. Ano ba Tagalog nun or English?
Yun ang gusto niya talaga, hindi yung mismong, mismong kakanin.
Utong, dikan, putson nga ni susunan.
Ang gusto niya yun yung pinagpigaan, tapos lulutuin niya, yun ang gusto niya.
Pira man ka minuto o oras ang pagluto?
Kaya mas bet niyang maganyan. Kaya masipag siyang mag, uh, gumawa ng ganyan kasi yun ang gusto niya.
Sa katuig ang pagluto <laughs> sin.
forty-five minutes.
That's it.
Sa katuig nga niyang pagluto sin, kay espesyal niya ang hinihimo karanon.
So ako naman gusto ko dyan is yung mix yung kamuting kahoy at saka yung sweet potato. So ayun guys, daldalan to the max talaga dyan.
Yay, ang pawis ni Pare Kuy. May salakot na yan. Sabi mo tapos na, meron pa pala eh. <clears throat>
Charlie dahon. Naman, pipita. Madamo.
Marasa sa hagikik. Arong maga, magdadarak hagikhik sa Hong Kong.
Wara. Kikik.
Hagikhik.
Ang kikik sa aswangit.
Hagikhik.
Hagikhik, sugad sit.
Hagikhik nga.
Kunin mo kikik. Kikik, aswang, sigbin.
Oh, liwat. Paya ganim talinga liwat may kulali.
Kaon, mama.
Bali itong video sinend to sa akin kahapon ng mister ko at talaga namang ganun at ganun pa rin sila, walang pinagbago simula noon, ganyan na ganyan talaga sila.
Kaon, mama. Wala tiya didikman sa sayo. An nagsara mo doon. Dupak. Oh, naning. Manlara. Manlara. Danoy.
Sama-sama yan sila, no?
Danoy.
Tabi-tabi. Tingnan nyo, oh. Parang mga bata pa talaga na akala mo eh.
Oh. Ning.
Tingnan.
Uy. Sad mama kaon.
Kaon, mama.
Maulaw jadi. <laughs> Talaga kagungan. Sad mama kaon.
Mama, kaon.
Anamon in sra
Manlara, dikan Danoy.
tigang din.
Sa dagat.
Talaga pamukutan, tigang pamukutan ni Papa.
Yung pamukutan ni Papa.
O payan iyo pagkuan ni kinakaistorya kan para malaka pang kuan.
Masya wala ko eskwelahan.
Malakanan
<laughs> Tikang di.
kay pinanmislunan. O nangaon kami niyan.